Ako si Jolly Vidor nga nagapuyo sa Asay Village, Bula, General Santos City. Gapangidaron ako karong setenta y dos, isa ka certified Power Cells user. Ug mao kini ang akong istoryang Power Cells. Ang amo gyung kuan pangita niadto panagat. Kay ang akong mga igsoon na may panagatan pod. Nya ako gasakay pod kog panagat niadto. Ako usahay gapakaon ko sa akong mga manok. Unya na ako'y gamay nga garden-garden, murag basa, panghagbas, ingana. Nya manilig sa palibot, paglimpyo pod sa akong palibot pod. Kini kapoy ka, murag puno ka sa problema, ikaw may kondisyon lawas nimo, daghan ka magibati. Maapektuhan gyud sila tanan sa naa pa ko'y gibating sakit niadto. Luya, hasta pamilya, problema. Kay siyempre, ilang padre de pamilya di, siyempre na may gibati, problema pod sila. Nakaagi gyud kog ospital pod. Mao to lagi ang kuan sa kuha, taas kog kolesterol sa ako lawas. High blood pod ko niadto. Nya may kuan ang baga nako, usahay kasakit pa gani ang tiyan nako. Nadamay gyud tanan sila kay una sa doktor naa man gud sa ospital, naa may matiman gyud nimo. Nakadungog ko sa kuan radyo sa eh, kining Power Cells. Eh, sa pagkuan gamit na nako, mga pila to ka semana, dako man kaayo alibyo sa akong lawas. Ganado na pud ko sa pagkaon. Dako ko kayo pasalamat sa Power Cells. Murag kalipay na pud karon ba nga bisyo. Ilang to para Power Cells. Daghan gyud gapangutana sa kuha og unsa nga akong ginatik. Ingon ko, wa mo ko'y sekreto, Power Cells ra man ako ginatumar. Muna maintenance nako. Sa akong pagtumar og Power Cells two thousand nine, siguro mag dose, dose, trese ka tuig na. Sa kadugayon na akong sing tumar og Power Cells, unom ka kapsula taga adlaw. Muna karon hangtod karon wa ko'y ginabati sa akong kalawasan ko ni kalagsik ra pod. Di ko katik og Power Cells, luya man akong lawas. Murag magsige og lingkod, kakatulogon. Kaya kinahanglan lihok gyud ka. Kay aron kalagsik pod sa lawas nimo ba. Ang ako ikasulti sa akong mga higala, kumpare, kumare, ug mga kaila, ug namoy gipangbati sa lawas, sulayan ninyo ning Power Cells, kay kini napamatud-an na gyud nako ni. Sa kadugayon sa akong paggamit, dako gyud kaayong alibyo sa kuha, dako kaayo gitabang sa kuha ni. Eh, sa kuha lang, niadto daghan man kong gibati. Pero sa kaluoy sa Dios ug sa Power Cells, ing ani, ing ani lang gyapon lawas nako. Power Cells Herbal Capsule, dahil ikaw ang sandigan.